Guys, ito na po ang part 2 nagkwento ng magkakaibigan ng mga lingkod ng dakilang Diyos ating pakinggan. At nang ikalawang taon ng paghahari ni Nabucodonosor ay nanaginip si Nabucodonosor ng mga panaginip. At ang kanyang espiritu ay nabagabag at siya ay napukaw sa pagkakatulog. Nang magkagayo'y ipinatawag ng hari ang mga mahiko at ang mga enkentidor at ang mga manghuhula at ang mga kaldyo upang saysayan sa hari ang kanyang mga panaginip. Tagayoy nagsipasok sila at sila'y nagsiharap sa hari. At sinabi ng hari sa kanila, ako'y nanaginip ng isang panaginip, at ang aking espiritu ay nabagabag upang maalaman ang panaginip. Nang magkagayoy nagsalita ang mga kaldiyo sa hari sa wikang Syria, O hari, mabuhay ka magpakailan man, saysayan Se mo sa iyong mga lingkod ang panaginip, at aming ipaliliwanag ang kahulugan. Ang hari ay sumagot, at nagsabi sa mga kaldiyo, ang bagay ay nawala sa akin, kung di ninyo ipaliliwanag sa akin ang panaginip at ang kahulugan ni Yaon, kayo'y pagpuputol-putulan, at ang inyong mga bahay ay gagawing dumihan. Ngunit kung inyong ipaliwanag ang panaginip at ang kahulugan ni Yaon, kayo'y magsisitanggap sa akin ng mga kaloob at mga kagantihan at dakilang karangalan, kaya't ipaliwanag ninyo sa akin ang panaginip at ang kahulugan ni Yaon. Tila'y nagsisagot na ikalawa, at nangagsabi, sa isaya ng hari sa kanyang mga lingkod ang panaginip, at aming ipaliliwanag ang kahulugan. Ang hari ay sumagot, at nagsabi, Tunay na talastas ko na ibig ninyong magdahilan, sapagkat inyong nalalaman na nawala sa akin ang bagay. Ngunit kung dininyo ninyo ipaliwanag sa akin ang panaginip, iisang kautosan lamang mayroon sa inyo. Tapagkat kayo'y nangaghande ng pagbubulaan at mga hamak na salita sa harap ko, hanggang sa ang panahon ay magbago, kaya't saysayan ninyo sa akin ang panaginip, at malalaman ko na inyong maipaliliwanag sa akin ang kahulugan ni Yaon. Ang mga Caldeo ay nagsisagot sa harap ng hari, at nangagsabi, walang tao sa ibabaw ng lupa na makapagpapaananaw ng bagay ng hari, palibhas ay walang hari, Panginoon, o pinuno man, na nagtanong ng ganyang bagay sa kanino mang mahiko, Enkentedor, o Caldeo. At isang mahirap na bagay ang inuusisa ng hari, at walang ibang makapagpapaananaw sa harap ng hari, liban ng mga Diyos, na ang tahanan ay hindi kasama ng tao. Dahil sa bagay na ito ang hari ay nagalit at totoong nag-alab sa galit, at nagutos na lipulin ang lahat na pantas na tao sa Babilonya. Tagayo'y itinanyag ang pasya, at ang mga pantas na tao ay papatayin. At hinanap nila si Daniel at ang kanyang mga kasama upang patayin. Nang magkagayo'y nagbalik ng sagot si Daniel na may payo at kabaitan kay Ariok na punong kawal ng bantay ng hari na lumabas upang patayin ang mga pantas na tao sa Babilonya. Siya'y sumagot at nagsabi kay Ariok na punong kawal ng hari bakit ang pasya ay totoong madalian mula sa hari. Nang magkagayo'y ipinatalastas ni Ariok ang bagay kay Daniel. At si Daniel ay pumasok at humiling sa hari na takdaan siya ng panahon at kanyang ipaaaninaw sa hari ang kahulugan. Nang magkagayo'y naparun si Daniel sa kanyang bahay at ipinalam ang bagay kay Ananias, kay Misal, at kay Azarias na kanyang mga kasama upang sila'y magsipagnais ng kawan sa Diyos ng langit tungkol sa lihim na ito. Upang si Daniel at ang kanyang mga kasama ay hindi maang gamitin na kasama ng ibang mga pantas na tao sa babylonia. Nang magkagayo'y nahayag ang lihim kay Daniel sa isang pangitain sa gabi. Nang magkagayo'y pinuri ni Daniel ang Diyos sa langit. Si Daniel ay sumagot at nagsabi, purihin ang pangalan ng Diyos magpakailanman sapagkat ang karunungan at kapangyarihan ay kanya. At kanyang binabago ang mga panahon at mga kapanahunan. Siya'y nag-aalis ng mga hari at naglalagay ng mga hari. Siya'y nagbibigay ng karunungan sa marunong at ng kaalaman sa makakaalam ng unawa. Siya'y naghahayag ng malalim at lihim na mga bagay. Kanyang nalalaman kung ano ang nasa kadiliman at ang liwanag ay tumatahang kasama niya. Pinasasalamatan kita, at pinupuri kita, o ikaw na Diyos ng aking mga magulang, na siyang nagbigay sa akin ng karunungan at lakas, at nagpatalastas ngayon sa akin ang ninais namin sa iyo. Tapagkat iyong ipinaalam sa amin ang bagay ng hari. Kaya't pinasok ni Daniel si Ariok na siyang inihalal ng hari na lipulin ang mga pantas na tao sa Babylonia. Siya'y naparoon, at nagsabi sa kanya ng ganito, Hu huwag mong lipulin ang mga pantas na tao sa Babylonia dalhin mo ako sa harap ng hari at aking ipaaninaw sa hari ang kahulugan. Nang magkagayo'y dinalang madali ni Ari si Daniel sa harap ng hari at nagsabing ganito sa kanya, ako'y nakasumpong ng isang lalaki sa mga anak ng nanggabihag sa Juda na magpapaaninaw sa hari ng kahulugan. Ang hari ay sumagot at nagsabi kay Daniel na ang pangalan ay Belshazzar, maipaaninaw mo baga sa akin ang panaginip na aking nakita at ang kahulugan ni Yaon. Si Daniel ay sumagot sa harap ng hari, at nagsabi, ang lihim na itinatanong ng hari ay hindi maipaaninaw sa hari kahit ng mga pantas na tao, ng mga enkentedor, ng mga mahikoman, o ng mga manghuhula man. Ngunit may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga lihim, at siyang nagpapaaninaw sa haring Nabucodonosor kung ano ang mangyayari sa mga huling araw. Ang iyong panaginip at ang pangitain ng iyong ulo sa iyong higan ay ang mga ito, tungkol sa iyo, o oh, hari, ang iyong mga pag-iisip ay dumating sa iyo sa iyong higan, kung ano ang mangyayari sa panahong darating. At siya na naghahayag ng mga lihim ay ipinaaninaw sa iyo kung ano ang mangyayari. Ngunit tungkol sa akin ang lihim na ito ay hindi nahayag sa akin ng dahil sa anumang karunungan na tinamo kung higit kaysa sino mang may buhay, kundi upang maipaaninaw sa hari ang kahulugan at upang iyong maalaman ang mga pag-iisip ng iyong puso. Ikaw, Ohari, oh hari, nakakita, at narito, ang isang malaking larawan. Ang larawang ito na makapangyarihan, at ang kanyang kikinangan ay mainam, ay tumayo sa harap mo. At ang anyo niya ay kakilakilabot. Tungkol sa larawang ito, ang kanyang ulo ay dalisay na ginto, ang kanyang dibdib at ang kanyang mga bisig ay pilak, ang kanyang tiyan at ang kanyang mga hita ay tanso, ang kanyang mga binti ay bakal, ang kanyang mga paay isang bahagi ay bakal, at isang bahagi ay putik na luto. Iyong tinitingnan hanggang sa may natibag na isang bato, hindi ng mga kamay, na tumama sa larawan sa kanyang mga paang bakal at putik na luto, at mga yaoy binasag. Nang magkagayoy ang bakal, ang putik na luto, ang tanso, ang pilak, at ang ginto ay nagkaputol-putol na magkakasama, at naging parang dayami sa mga giikan sa tag-araw. At tinangay ng hangin na walang dakong kasumpungan sa mga yaon, at ang bato na tumama sa larawan ay naging malaking bundok, at pinuno ang buong lupa. Ito ang panaginip at aming sasaysayan ng kahulugan ni Yaon sa harap ng hari. Ikaw, o hari, ay hari ng mga hari na pinagbigyan ng Diyos sa langit ng kaharian, ng kapangyarihan, at ng kalakasan, at ng kaluwalhatian. At alinmang tinatahanan ng mga anak ng mga tao, ng mga hayop sa parang at ng mga ibon sa himpapawid ay ibinigay sa iyong kamay at pinapagpuno ka sa kanilang lahat, ikaw ang ulo na ginto. At pagkatapos mo ay babangon ng ibang kaharian na mababa sa iyo at ang ibang ikatlong kaharian na tanso na magpupuno sa buong lupa. At ang ikaapat na kaharian ay magiging matibay na parang bakal, palibhasay ang bakal ay nakadudurog at nakapagpapasuko ng lahat na bagay. At kung paanong dinidikdik ng bakal ang lahat ng ito, siya'y magkakaputol-putol at madidikdik. At yamang iyong nakita na ang mga paa at mga daliri, ang isang bahagi ay putik na luto ng magpapalyok, at ang isang bahagi ay bakal, ay magiging kahariang hati. Ngunit magkakaroon yao ng kalakasan ng bakal, yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahalo sa putik na luto. At kung paanong ang mga daliri ng paa ay bakal ang isang bahagi at ang isang bahagi ay putik, magkakagayon ng kaharian na ang isang bahagi ay matibay, at isang bahagi ay marupo. At yamang iyong nakita na ang bakal ay nahahaluan ng putik na luto, sila ay magkakahalo ng lahi ng mga tao. Ngunit hindi sila magkakalakipan, gaya ng bakal na hindi lumalakip sa putik. At sa mga kaarawan ng mga haring yaon ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian, na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man niya iiwan sa ibang bayan. Kundi pagpuputol-putulan at lilipulin niya ang lahat na kahariang ito, at yao'y lalagi magpakailanman. Yamang iyong nakita na ang isang bato ay natibag sa bundok, hindi ng mga kamay, at pumutol ng mga bakal, ng tanso, ng putik, ng pilak, at ng ginto. Ipinalam ng dakilang Diyos sa hari kung ano ang mangyayari sa haharapin, at ang panaginip ay tunay at ang pagkapaanenaw ni Yao'y tapat. Nang magkagayoy ang haring Nabucodonosor ay nagpatira pa, at samaambay kay Daniel, at nagutos na sila'y maghandog ng alay at ng may masarap na amoy sa kanya. Ang hari ay sumagot kay Daniel, at nagsabi, sa katotohanan ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos, at Panginoon ng mga hari, at tagapaghayag ng mga lihim, yamang ikaw ay nakapaghayag ng lihim na ito. Nang magkagayo'y pinadakilan ng hari si Daniel at binigyan siya ng maraming dakilang kaloob at pinapagpuno siya sa buong lalawigan ng Babilonya at pinapijeng pangulo ng mga tagapamahala sa lahat na pantas sa Babilonya. At si Daniel ay humiling sa hari at kanyang inihalal si Sadrock, si Mesek at si Abednego sa mga gawain sa lalawigan ng Babilonya ngunit si Daniel ay nasa pintuang daan ng hari. Daniel Kapitulo 2 Versikulo 1 Hanggang 49 Guys abangan pa po natin ang Part 3. Bago yan wag kalimantan mag-subscribe at papindon ng button bill para update kayo sa susunod kong mga videos. Thanks guys. God bless you all.